halos 6 na ng umaga nang dumating ako sa San Pedro Laguna kasama ang ibang mga bus enthusiasts. At dahil nga maulang kami pa lang ng mga bus enthusiasts ang dumating doon. At dito nga ay pumasok na kami sa loob ng terminal at maghihintay na lang kami sa iba pang darating. Kaya maya nga ay dumating na rin ang iba pang mga bus enthusiasts na sasama sa road test. Kaya maya nga ay tinawag kami upang kumirma doon sa attendance upang malaman din kung ilang mga bus enthusiasts nga ba ang sumama lahat-lahat. At pagtapos nga namin magatindan sa ibinigay na sa amin ang libreng pagkain. Dito nga ay pagkatapos namin kumain ay hinahanda na ang bus na gagamitin sa road test. At pag ayos nga ng bus ay pinasakay na kami dahil isang bus lang daw ang gagamitin sa road test ngayong araw. Ito ang bus ride natin ngayon. Itong silver Star na may body number na 202505. Equipped ito ng CCTV at nakapole aircon. At charging port na may USB Type and USB Type-C. At naka 2 send configuration. At meron din itong armrest, garbage net, at may ample leg legroom. At syempre, hindi mawawala ang TV monitoring. Take note guys, hindi equip ang bus ng CR. Pasado alas 9 na nga nang umalis kami ng San Pedro, Laguna. Hello, bagat mo Pagdating namin ng Alaminos Bypass Road ay huminto muna kami upang magpag shoot at magpagpahinga din kami sa biyahe. Sakto nga pagkababa namin ay dumaan din ang AB Liner na Golden Dragon. At maya maya nga ay nagtipon-tipon na kami upang makapag shoot na. Pagtapos nga ng photoshoot ay diretsyo biyahin na kami agad. At sa ilang oras sa biyahe ay narating na natin ang San Pablo City. Pagdating sa dulo ay nadaanan na natin ang SM San Pablo City. nung nasa biyahe nga kami patungo ng Lucena ay biglang bumusama ng malakas na ulan. Dito nga ay may nabutang kaming mabigat na traffic. Hindi ko lang masabi kung saan lugar na nga ito. At sa mahigit tatlong oras sa biyahe ay narating na natin ang ating destination. Ito ang Lucena City. pagkababa nga namin ng bus, maya maya pa ay naya na kami para kumain. So what's up guys, welcome back dito sa ating Facebook. Ngayong hapon ay nandito na tayo sa Silver Star dito sa San Pedro Laguna, nakabalik na tayo mga idol. So galing kami ng road test, uh, Lucena City. So ngayon kakarating lang namin at hapon na medyo na ambon-ambon ng mga idol eh. Pero kanina talaga mga idol, ano, na uh, maulan kanina umaga kaya medyo masabaw yung ating road test. So ngayon, yung nakikita yung mga bus, ito yung mga bagong unit ng service star. Bali, 11 unit lat lato So, uh, ito yung mga bago nila na isasabak sa peak season. So, tinanong ko si Sir Nick tungkol sa mga uh, rota nito. So, ganun pa rin. Uh, hindi pa ito dahil hindi pa kompleto yung papeles ng mga bus na ito. Ayan. Na. Puro itong mga higher tourists Mga V12 mga idol. Ay, sorry, sorry. Hindi pala tourist mga idol. Mga V12 pala yun. Mga idol. So, kanina hinahanap ko yung taco dito mga idol. Hindi ko makita. So, nandito yung iba natin mga kabas enthusiast. Ayan, no? picture sila. So, akarating lang namin mga lod. So, ang magiging biyahan nito, mga idol, meron silang, ano, meron silang tagbilaran, may buhol, liluan, ladies, samar. So, kung tagabigol kagaya ko, pwede, pwede naman sumakay dito. Ito yung mga bago. So, nung nakarang taon, na ni namin, kung nakikita nyo ano, yung ibang bus, ayun, yung Liloan Lady mga idol ayon yung 2024 yan yung nirudos namin nung nakaraang taon so yan yung nauna namin nirudos yan. yung tako hinahanap ko hindi ko makita wala rito pero kanina umaga napi napitikan ko na yung mga idol pero ngayon wala dito ngayon baka may biyay sila so ito yung mga bago so medyo maulan nga mga idol ngayon oh. No? So ito yung mga bago. Mga mga idol. So ayan lang mga idol ang update natin ngayon sa mga bus na bago dito sa Silver Star. Thank you so much sa inyong panonood.